Sabi ni ma'am, no, baliktad na talaga ang panahon ngayon. Ang magulang na ang susunod sa mga bata. Ikaw na ang magbababa ng pride kasi madami na ngayon sila na napapanood kung ano-ano na rights daw ng mga bata kasi daw is, kaso nagiging scapegoat nila yon. At kapag napagalitan, depressant sila. Minsan hindi mo naman alam kung saan ka lulugar at paano kung may anxiety din ang magulang. Nalintikan na. Aho, totoo naman yon kasi nga marami ding mga bagong mga influences. Dahil nga sa mga influences na to ay naaapektuhan at naimpluwensyahan din yung kanilang perspective, yung kanilang behavior, papaano sila mag-isip, papaano nila tinitingnan ng mga bagay-bagay, ano. Pangalawa naman, ang binanggit niya dito ni ma'am, no, kahit ano-ano na lang daw na rights. Now, we have to understand that ang bata ay tao. Okay? Ang bata po ay tao at ang tao ay mayroong karapatan. Ang mga bata po kasi meron po silang set of rights at yan po ay nakasulat at legal po itong nakasulat at pinirmahan po ng mga bansa, no, ng lahat ng bansa sa buong mundo, no. Pinirmahan po ito, ni-ratify ika nga, no, yung United Nations Convention on the Rights of the Children. Kaya po yung mga bata, meron po talaga silang karapatan. Mahalaga po na alam po ng mga bata yung kanilang karapatan para sila po mismo ay poprotekta sa kanilang sarili. At sila din po mismo ay magki-claim ng kanilang karapatan sa kanilang mga duty bearers, sa kanilang mga magulang. Pero hindi naman ibig sabihin dahil may karapatan sila ay mayroon na silang kalayaan na sagot-sagutin ka, hindi na makikinig sa magulang, hindi susunod sa mga magulang. Now, ngayon, trabaho natin na mga magulang na dapat ipaintindi at turuan sila ng mga tamang values. Turuan sila papaano maging masunurin at nang may pagrespeto. Nasa sa atin din ng mga magulang eh. Ang problema lang din kasi sa atin is we presume that our kids already know what we want them to do. The problem is that we equate our brain sa brain o utak ng ating mga anak. Huwag po natin gawin yon. Ang pagdidisiplina ay magsisimula sa mga magulang. Tayo muna. Tayo muna ang magbago ng perspektibo para natin maituro sa ating mga anak. Ang pagdidisiplina ay hindi po punitive o hindi po siya lagi na lang punishment. Ang pagdidisiplina ay dapat constructive, dapat positibo. Merong pagbabago at nababago ang hindi magandang pag-uugali o kaya naman mga behaviors. Kung kaya, kung ang ating perspective ay punitive, palitan po natin ito ng positive parenting.